Maaga akong nagising dahil sa nararamdaman ko, masakit nga ang aking tiyan at parang najijebs ako, tapos naiihi pa ako kaya maaga nga akong gumising. Pagkalabas ko nga sa aming tent, nakita ko rin si Michelle at si Rinalyn, naiihi nga daw sila. Kaya ang ginawa namin, ayan, pumunta na lang kami doon sa kagubatan at ayan nga, mission field nga kami. Wala kasi doong mapagtaguan ang daming tao na naglalakad-lakad.
Ngay.
Ngayon, bumalik kami at nag-isip kami kung saan ba kami iihi. Kasi dito sa Bagat Dagat may C R nga, pero basta yung mga nakapunta na lang ang magsasabi kung bakit hindi mo nga gugustuhin doon na mag-C R.
Basta.
At malayo pala nga kayo sa C R ay maaamoy mo na talaga. May nagdadala naman dito na truck ng tubig, kaso lang nga sa sobrang daming tao ay nauubos nga agad. Last day nga ng Bagat Dagat Festival kahapon, kaya ngayong araw nga ay pauwi na kami. Pero bago nga yan, inaayos muna ang motor ng aming isang cart. Ito nga yung motor na nasira nung unang araw dito.
Ito
Ngayon pa lang napaayos at ngayon pa lang nga available ang mekaniko. At ito nga si Canilo, kagigising lang at napasarap nga ang tulog dahil malamig nga.
ko.
At salamat nga kay Lord at naayos din agad ang motor.
At
At ito nga sila Rinalyn at sila Ate M, nililigpit na nga ang mga tent at aalis na nga kami. At bago nga kami umalis dito ay may biglaang yayaan pa nga na maligo sa falls. At dahil nga adventurous din naman kami at maaga pa din naman kaya gora na lang nga kami. Idagdag pa nga na sila kuya nga na nagtinda dito sa Bagat Dagat ay wala ngang maayos na paligo. Dahil nga sa madaming tao dito kaya nga nasa short sa water supply.
at
Dahil nga sa waterfalls kami maliligo kaya expected na talaga na malayo to. Ayan nga mga mi, ang daanan pababa, nakikita nyo ba yan? Naglalakad pa lang nga ako pababa ay yung pagpataas na nga agad ang pinoproblema ko. Ngayon pa lang naman nga kami nakapaglakad ng ganito kalayo. Nakakapagod nga na nakaka-excite at ayan nga natatanaw ko na nga agad ang ilog. Sa mga nagtatanong nga po kung magkano ang entrance dito ay twenty pesos nga lang.
sa ka
Kaso nga lang ngayong araw nga ay wala ngang bantay kaya dumiretso na lang nga kami. Mamaya na lang nga pag uwi namin kami magbabayad.
kaya
Sa mga nature lover dyan, try nyo din pumunta dito. Hindi kayo magsisisi at napakaganda talaga. Huwag na lang po kayong ma-expect na meron ditong cottage at wala po dito.
to
Bali sa mga bato nga lang po uupo at pwede din naman kayong dumala ng foldable na upuan para magaan lang nga ang pagbibitbit.
ay
Ayan mga mi, nakaka-amaze talaga ang falls dito. Sa gitna nga niyan ay medyo nga malalim. At sa bandang gilid-gilid nga ay perfect naman sa mga kasamahan namin na hindi nga marurunong lumangoy.
at
Sa video nga lang na parang matatakot ka sa tubig na parang may buaya nga, pero pag sa personal pag nakapunta ka ay parang mapapatalon ka nga agad sa ganda. At ayan nga si Michael, tingnan nyo naman parang hindi nga siya natutuwa sa pinuntahan namin.
pan
Ano nga naman, sikreto lang natin to, hindi nga yan siya marunong lumangoy.
At bago nga kami maligo dahil pare-parehas na rin nga kaming gutom, kumain na muna kami. Umalis nga muna si Ate M para nga mag-jebs at iniwan nga sa akin si Canilo, kaso naman sumasakit ang ulo ko nito. Pinapakain ko nga pero ayaw ngang kumain, hindi ako pinapakinggan. Wala nga kaming dala dyang plato at mga kutsara kaya nga kanya-kanyang idea na lang nga, sa plastic na lang nga kami kumain. Basta ang importante nga ay mabusog nga kami dyan. Nagtry nga kami mga mi maghagis ng pagkain dyan sa tubig at sabi namin baka meron ngang isda. At ayan nga, na-amaze nga kami mga mi at ang dami pala. Nakakatuwa nga silang pagmasdan at ang iba nga ay tumatalon pa. Ayan nga mga mi, after nga namin kumain ay lumublob na nga kami dito sa tubig. At sobrang lamig talaga mga mi ng tubig at sana ma-experience nyo rin to kung kaano talaga kalamig ang tubig dito. Yung tipong manginginig ka talaga sa lamig at ayan nga si Canilo kaya nga nagdadalawang isip kung maliligo. At eto nga si Jik Jik, tinatry nga itong lubid dito tapos tatalon sa tubig. Nagtatawanan pa nga at parang dinadaga nga ang dibdib ni Jik Jik. Kaya sabi nga namin sa kanya kung kinakabahan nga siya ay hindi na nga na lang niya ituloy. Pero nga hindi talaga siya maawat at ayan nga tumalon talaga. At eto nga may tumalon naman na isang lalaki, siguro taga dito lang to at sanay na sanay nga. Nakailang swing na nga ng lubid at hindi pa rin nga siya bumibitaw. Napakagaling talaga. Bago nga kami pumunta dito, bumili nga si Gerald ng isda at ng pusit at ito nga niluluto na nga nila. At habang nga inaantay na maluto ay iniwan nga muna nila ito dito at naligo na nga muna kasi mamaya nga ay uuwi na nga agad kami. Alas tres na nga ng hapon kaya nagkayayaan na nga na umuwi at maglalakad pa nga kami palabas. Tapos malayo pa nga ang biyahe namin papuntang city. Alam nyo ba mga mi na in love talaga kami sa lugar na to kaya sigurado talagang babalik kami. Hindi pa sigurado kung kailan pero sigurado talaga na babalik kami dito. Paalis na nga kami at ito na talaga mga mi ang struggle paakyat. Baliktad talaga mi kung saan nga pauwi na kami ay dun pa nga kami aakyat. Eh di ba nga ginusto din naman natin to kaya hala sige akyat. Wag na ngang magreklamo at pinili naman natin tong adventure na to. Natatawa nga ako dyan sa unahan kay Bing at parang ayaw na nga daw maglakad ng kanyang paa. Konting tiis na lang nga at malapit na nga tayong makaabot sa taas. At sa wakas nga at dito na tayo sa taas at si Bing nga ay halata talagang napagod at naupo nga agad sa motor. Tumigil nga muna kami dito para nga magpalit ng tuyong damit. Alam nyo ba mga mi, wala talaga kami dito nakapagbayad ng aming entrance. Paano ba naman wala talaga dito yung nagbabantay? Siguro nga nag-day off at dahil nga siguro kahapon kota nga dahil nga San Juan, charot. After nga namin magpalit ng damit, dumiretso na nga kami doon sa pinag-iwanan na ng aming sasakyan. Itong bahay nga na to ang pinag-iwanan namin ng Aming mga sasakyan at nagpapasalamat nga kami sa kanila. Tapos hinayaan pa nila kami na kumuha ng aratilis dito. Memories bring back nga ito. Kasi nung bata pa talaga kami, napakahilig talaga namin kumuha ng mga ganito, lalo na yung mga mapupula. Sulit na sulit talaga tong lakad namin at nag-enjoy talaga kami. O siya mga mi, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.